Hello mga guys, for today's video, nakaligo dito po kami sa Heden Swimming Pool. Nakaligo kami ng wala sa oras ah. Lalaki, tuwang-tuwa guys. Oh. Walang entrance. Diretso kami ligo. Nag-service ako guys, manicure, pedicure dito sa Heden. Libre kami ligo dito, walang bayad. Tara, doon tayo. Bawal dyan, daan. Guys, nagsuroy-suroy naman dito si Heden. Wala may baon, luoy kayo. <laughs> Nag-service mi guys, manicure, pedicure ba? Dito sa may-ari ng Heden. Eh, laki oh, libre. Libre ito ligo. Walang bayad. O ka. Mura po mig tag-iya sa Heden guys. <laughs> Ah, mura po mig tag-iya sa Heden. Tortoro kami dito. Oy, salamat sa iyo, madam. Sana ma-regular client kita. Oh, kasi malibre kami ligo. Oh, ganda ang swimming pool nila dito, guys. Oh. Panahon. Malalim yan dyan eh. Init, grabe. Sa kabila naman tayo. Saan ka? Dito? <laughs> Ligo na tama. Ano tayo? Uwi na. Ha? Oo.